Hi guys, uwian na. Itong area na to, parang may shooting dito. Kasi every night na dumadaan talaga ako dito, lumiliwanag to eh. Tsaka umaandar yung malaking generator. Hindi naman yan ganyan dati. Ngayon, tingnan niyo, ipapakita ko. Yan siya oh. Wala yan dati oh. Yan. Tsaka wala yung generator na malaki. Yan. Wala yan. Hindi ko pwede ipakita kasi may tao sa loob. Bawal. Baka bawal ba? Bawal. Mahirap na masita. Yun. Wala yan. Yung mga ilang araw na yan. Mga 4 days na ngayon. Tsaka hindi yan umaandar dyan basta-basta. Tsaka wala yung generator dyan dati. Tsaka lahat ng dyan sa gilid na yan, nakasindi yung mga ano. Yan mo. Diba? Dati wala yan eh. Ngayong week lang na to. Yan lang guys. Malapit lang kasi yan sa bahay ko, itong area na yan oh. Kaya nilalakad ko na lang. Sayang din. Ayan oh, straight lang talaga yan. Exercise. O diba yan oh. Yan. Yan lang guys. Nagmarites lang ako. <laughs> Sige na guys, bye-bye na. Kasi maraming mga sasakyan at holiday bukas. O, nagsiuwian ang mga nagtatrabaho sa bahay nila, sa lugar nila kung saan sila galing. <laughs> Narinig niyo yun? Ganyan, ganyan yung mga iba dito pag dumadaan ako. Wow, Pilipini. Ganyan sila. Sige na guys. <laughs> Bye-bye. Ingat po tayo lahat. Yan lang guys. Don't forget to like and subscribe my YouTube channel. Thank you. Bye-bye. Ingat po tayo lahat. At tingin-tingin din sa kalsada. Baka ma-sideswipan tayo. <laughs> Ingat. <laughs> Natawa ako. Ang bigat ng dala ko. Kasi si Muna, yung binigay niya sa akin to. Pinauwi niya. Kasi matamis. Gusto niya yung isang kinain niya. Ito daw sa akin. So, thank you. Thank you muna. O, ingat po tayo. Bye-bye.